Ano-ano naman ang mga toxic na habits or ang kaugalian ng mga content creator na dapat baguhin? Okay, unang-una dyan guys is yung dishonesty. Yes po, ito normal na to. Nakikita natin to lagi na maraming mga content creator ang hindi nagsasabi ng totoo, ang nagsisinungaling para lang magkaroon sila ng income, para lang magkaroon sila ng maraming viewers. So for example, maraming mga content creator ngayon ang gumagawa ng review sa iba't ibang product na sponsor naman. Ibig sabihin pag sponsor is binayaran sila at magbibigay sila ng mga positive na feedback para magkaroon ng maraming sales ang isang product. Pero hindi naman talaga yun ang totoong result. Pero dahil nga sa for the sake of money, ang ginagawa nila is nagsisinungaling sila kasi nga bayad naman sila. So hindi siya maganda, sobrang toxic siya. Marami rin yung mga content creator na mga nagbibigay ng tutorial na nagbibigay sila ng mga maling information para makontrol nila ang audience. Parang audience nila isiikot lang sa kanila at dadami yung views nila, dadami yung income nila. So hindi siya talaga guys maganda yung ganitong ugali. Kaya dapat yung mga ganitong klaseng content creator is wag na nating i-follow or wag na natin silang pansinin kasi sobrang toxic ng mga ganitong ugali. Okay, yung number 2 naman is yung engaging in drama. Yes, number 2 talaga, maraming ganito. Recently, may mga ganitong mga content creator na gumagawa ng mga eksena at minsan hindi na nila iniisip yung mga tao na ginagawaan nila ng eksena para lang makakuha sila ng atensyon ng publiko. Maraming mga content creator ang pumupunta sa mga public places, gumagawa ng eksena na posibleng i-video sila para mapansin nga sila ng buong mundo at mapag-usapan. Pero minsan hindi nila iniisip yung mga tao na nasama sa kanilang drama na sobrang laki ng apekto sa kanilang buhay. So ayan no, number 3 naman is yung clickbaiting. Ito naman yung paggamit ng mga title at saka mga thumbnail na hindi ayon sa kung ano ang nilalaman ng kanilang mga content. Ito very normal rin to talaga sa mga content creator na minsan akala natin yung title ganito, tapos panoorin natin yung video, hindi naman pala nasagot ng video ang sinasabi sa title. Ito yung mga example ng mga clickbaiting guys. So hindi rin to maganda. And then number 4 is ignoring feedbacks. Maraming mga content creator na hindi nila pinapansin yung mga feedback ng tao. Ayaw nilang tanggapin kahit mga constructive na criticism. Hindi ito maganda guys para sa ating mga content creator na hindi natin tinatanggap yung especially yung mga constructive na criticism, no? Kasi ito ang tutulong sa atin para mag-grow as a content creator. Kaya very important na dapat is marunong tayong tumanggap sa mga feedback at wag nating i-ignore yung mga ganitong klase na feedback.
And then number 5 is yung over-promotion. Yes guys, ito common talaga to, yung mga over-promotion, yung mga content creator, hindi na sila gumagawa ng content, ang ginagawa na lang nila is promote, promote, promote. Kaya pag pumunta ka sa kanilang account o di kaya sa kanilang page, ang nakikita mo doon is star senders, lahat na, wala ka nang makikitang content. So useless ang pagiging content creator nila, nakalimutan na nila kung anong purpose, bakit naging content creator sila. Kasi ang ginagawa na lang nila is promote, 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 follow to follow, mga ganong bagay guys. So sobrang toxic to. Walang maitutulong to sa mga viewers or sa mamamayan kasi puro na lang ano to, tungkol lang to talaga yung ginagawa nila is money, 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 money. So ayan guys. So and then number 6 is negative comments and hate speech. So ito guys, sobrang toxic rin to, okay? So wag tayong mag-comments na kung negative lang naman yung i-comments natin at saka hindi magagandang comments, wag na lang tayo mag-comments. Okay? Pag nag-comments tayo, dapat constructive na comment. Dapat may explanation kung bakit natin ito nasabi. Wag tayo mag-comments lang na mag-comments na makakasakit tayo sa damdamin ng ibang tao or sa kapwa natin content creator. Wag ganun guys. Okay? Isipin natin kung tayo ang nasa position nila at tayo ang pagsabihan ng hindi magagandang comments. So ano rin ang mararamdaman natin. Ganun lang guys. So wag tayo magsabi ng mga hindi magagandang comments kung yun lang naman ang ano no, kung walang purpose or kung walang paliwanag. Okay? So yun ang number 6, yung negative comments and hate speech. Ang number 7 naman is comparing yourself to others. Ito rin sobrang toxic rin to. So guys, ito palagi kong sinasabi, huwag natin i-compare yung self natin sa ibang mga content creator. Kasi bawat isa sa atin special, bawat isa sa atin may angking talino at galing sa iba't ibang bagay. So kung ang isang tao or ang isang content creator magaling siya sa bagay na to, for sure naman may kahinaan rin yan kasi tao rin yan. So wag natin i-compare yung self natin sa ibang content creator. At saka iba-iba yung level natin dito. Okay? So, kung ano ang ginagawa mo, mag-focus ka sa kung anong ginagawa mo at galingan mo. So, instead na i-compare mo yung self mo sa ibang content creator, i-compare mo lagi yung performance mo ngayon sa past performance mo para sa ganun is ma-develop mo yung personality mo, yung mga ginagawa mo. So, hayaan mo na silang mauna, okay? So, kung magaling sila at nauna sila, hayaan mo na sila, mag-focus tayo sa sarili natin. Huwag natin pansinin yung ibang tao at i-compare natin yung self natin kasi ang lalabas nun is parang jealousy na lang ang kalalabasan at hindi maganda tingnan at saka hindi maganda panoorin, okay? Kaya wag tayo ganun guys. Okay, ang number 7 is Monetization over quality. Ayan, yung monetization lang lagi ang iniisip natin. Hindi na natin tinitingnan kung quality ba yung mga video na ginagawa natin. Ang importante sa atin is para lang ma-monetize tayo dito, pero hindi na natin iniisip kung ano ba yung content na ginagawa natin. Yung content ba natin may maitutulong? Ang content ba natin is may negative effect? So, mga ganong bagay dapat isipin natin, wag lang lagi yung monetization. Isipin natin kung ano ang result ng mga content na ginagawa natin. Dapat be responsible tayo sa mga bagay na ginagawa natin as a content creator. And then, number 9 is ignoring mental health. So, very important, guys, yung mental health natin. So, dapat priority natin yung mental health natin. Kasi anuhin pa natin yung mga bagay-bagay na ito, yung mga material na bagay, kung bandang huli, hindi rin stable, hindi rin tayo masaya. So, dapat ang unahin natin lagi is mental health. At saka yung last one is burnout. Number 10 is burnout. Maraming mga content creator na sobrang pagod na, hindi na natutulog, sobrang dami ng trabaho, overload, at na-burnout na pero hindi nila pinapansin. So guys, ano no, unahin natin lagi yung kalusugan. Sabi ko nga, ito is very important. Hindi rin natin ma-enjoy lahat ng mga bagay na pinaghirapan natin kung bandang huli is magkasakit lang tayo. So, it make no sense, di ba? So, dapat pag pagod tayo is magpahinga tayo. Huwag tayong susuko, pero magpahinga tayo. Huwag lang natin isipin lagi yung pera na kung hindi ako magtatrabaho ngayon, anong mangyayari bukas? Wala akong income. 'Di ba? Hindi siya maganda kasi yung focus natin is pera na lang ng pera na lang. So, nagiging center siya ng mga ginagawa natin at hindi na nakaka-enjoy, hindi na maganda tingnan sa mga viewers. So, nagiging toxic na siya, guys. Kaya dapat lagi nating isipin at unahin natin yung sarili natin, yung viewers natin, kung ano magiging impact ng mga ginagawa natin dito as a content creator. So ayan guys, so I hope na lahat tayo is tanungin natin yung sarili natin is mayroon ba tayong mga ganitong traits na dapat natin baguhin? Kasi ako guys, minsan mayroon din ako mga ganyang traits, pero dahil nga binabasa ko at tinatandaan ko, sinusubukan ko lagi na ibahin yung traits ko or yung ugali ko na alam ko na toxic sa dito sa social media or sa ibang tao. So sana kayo rin, no, lahat ng mga manonood nito, dapat kayo rin isisipin nyo rin at subukan nating sabay-sabay tayo na baguhin yung mga ugali natin na hindi magaganda. So good luck sa inyong lahat guys at ingat kayo lagi. Bye-bye!